Kung dati, kung dati nakatakas sila, ngayon hindi na. Haharangan ko yung daan, saka kukumangan ng pante. May matira man sa kanila. Pang-recover ng lahi na lang. Kaya, pupunta rito yan. Ayan na, ayan na, mais daw. Ayan na.
Ay, naku.
Ayan na, ayan na. Paluin mo rin mga gitna. Ayos daw.
Diba, tilapia, bulag.
Papupuntahin lang namin doon lahat. Tsaka namin papantihin.
Ah, oo.
Ayos ba, boss?
Ayos yan, ayos yan.
Ay, dami oh, tatakbo na no. Lango yan, oh. Bilis ayan oh. Ayan oh, lumalaki na oh. Oh. <laughs> Punta sila ron, ayan, ayan sa gilid oh. Ay, palaki. Ay, sa gilid daw, gumigilid daw. Oh, set. <clears throat> Hindi natin sila papatakasin. Sino?
Ayan na, ayan na oh. Ayan na oh.
Ayan na, may maabot din yung set oh. Huwag ka pa nga ng kanya takuran.
Oh.
Ano nangyari? Ayan na, ito set tayo na, pasok na oh.
Ayan na dati, umuulan na.
Maliligo ako.
Uy, set.
Ay,
Ha?
yung mga wala pang fishnet na ganito, ah, bumili na kayo. Ito ay malaki. Hmm. Laki oh. Hmm. Nag-stretch to oh. Kasi mahabang ganun. Ayan oh. Haba. Mapupuno natin ito ng isda. Okay na.
Ah, malaki-laki naman pala yun, ano.
Malaki ano. Pwede bigyan mo ako.
Okay, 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 okay.
Malaki na.
Baka makatakas ah.
Ayan yung mga isda sa loob, oh, dami.
Wait lang.
Music, set. Gilid ang hampas papunta sa net.
Ay, malaki-laki naman pala yun, ano.
Okay na. Malaki ano. Dali, bigyan mo ko.
Okay, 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 okay. Baka makatakas ah.
Tama na. Stop mo na. Yarap. Hmm. Madali mapunit rin.
Diyan pa, yung, yung...
Ay, dami!
Eh!
Eh! Idol, tingnan mo, ang dami!
Eto!
Diyan pala napunta eh.
Ayun sila lahat, oh!
Oh!
Yun. Pwede na yan. Ubos.
<laughs>
Dapat binuksan mo muna, kuya, yung harang.
Ay, baba na huli nyo.
Nangyari.
Ang common lang eh.
Saan common?
Ay, ito, doon pala pwede yan, oh, yung impornal doon sa may dulo nito.
Putol siya, putol! Ah!
Yung impornal. Tabing highway, kuya.
Ha?
Tabing highway to yung may eskwelahan. Ay, mal...
Kaya kailangan namin harang na ganyan.
Peace.
Malalim pa yon.
Oo, oh, maraming isda doon minsan.
Kaya.
Malalim pa.
Nandyan.
Eh, yung ganyan lang din na gilid, may putol-putol din yun.
Ay, makita, malinaw naman tubig yun, ano.
Oo. Ay.
Oh. Padali ko pa muna ang karpa.
Ano pa to?
Oh, nadaan kayo.
Eh, nakikisama lang sa kaibigan.
Ayun, nahuli namin, marami na. Na ano. Hmm. Malalaki na dito. Oh. Dapat yan, oh. Kaano na yan, good size na yan sa sa tiksay. Baril yun, huli dyan. Hmm. Pagpirito mo muna kaya ako, masarap to eh. Sandali lang naman yan.
Hmm.
Pirito mo rin ano.
Malalaki.
Oo. Yan, malalaki. Tsaka sausawan na toyo. Ay, pat, ano, pati suka tsaka bawang. Hmm. Tsaka, yan.
O, ito, huli ko ngayon, oh. Ah, pante, tsaka tiksay. Meron tama sa tiksay.
Yung malalaki tiksay.
Hmm, yan. Hindi, may mga pinalit din ako dyan, ay, mga tama. Ere, parang ano lang to. Ay, bugbog lang. Siguro malalim. Yung iba na malalalim kasi, ay, mga tama, oh. Ere, bingi.
Sabi niya.
Nabingi. May tubig.
Ah, tubig. Ano ba?